Okay, dito nga sa muntikan ng pagrambol ni uh, Senador uh, Robin at saka kay uh, Senador Villanueva, no? Ang mahirap kasi, dapat dinggin muna. Eh, ang kagustuhan kasi nitong si Robin ay uh, uh, wag nang dinggin. Eh, so nasaan yung ano, nasaan yung pagsunod doon sa uh, konstitusyon kung hindi dinggin ang impeachment trial ni uh, uh, V P uh, Sara? So, mas magandang dinggin upang uh, malaman, malaman din ng taong bayan at uh, may lahad kung alin ba talaga, kung totoo ba yung uh, allegation o hindi. Yun yung ano doon, hindi yung uh, uh, mag-astang uh, hang, uh, <laughs> Mario Joseph. Ito yung mga ano eh, mahirap dyan eh. Parang uh, kung sa bagay, eh, sabi nga niya eh, ex-convict, ma, ano, kung ano-ano lang. At uh, okay, yan ang uh, senador ng uh, uh, um, ewan ko lang. Pero hindi maganda yung mga ganyang pinapakita na. Kung uh, natural na mag uh, uh, kukontra lang doon sa kagustuhan na ng uh, side ni uh, Duterte na hindi na dinggin. Eh, ang gusto ni uh, uh, kinontra ni uh, Villanueva, no? Yung uh, <clears throat> uh, pagtayo at pagsalita ni Bato, ay yun na yung uh, umiinit na ang ulo ni <laughs> Robin Hood, no? Parang ano ito eh, dala-dala pa rin niya yung <laughs> hindi na nagbago, no? Okay. <laughs> Nakakatawa na rin itong nangyayari. <laughs> Kasi yung iba, ayaw nang uh, ipadinig. Hayaan na lang na uh, ganun na lang. Pambira yan. Uh, kitang-kita tuloy kayo na pinagtatakpan nyo yung kasamaan, ano? Ay pinagtatakpan nyo yung uh, uh, maling ginagawa ng isang tao. Eh, dapat hayaan nyo lang na na ipresenta lahat ng uh, mga mga pruweba na kung totoo ba talaga na ginawa yan. Ano? Hindi yung kayo, senador judge na. Maging senador judge kayo, pero ngayon pa lang eh, alam na alam na na hindi talaga, talaga kayo maging neutral dahil uh, ngayon pa lang nakikita na may pinapaboran kayo. No? Itong si ano, si uh, Robin, si Bato, si Go. Eh, hayaan nyo lang na umusad yung uh, uh, rule of law. Pa- pakinggan nyo yan at uh, doon kayo magdidesisyon kung ano, hindi yung Ah, Mario Joseph, nakakainit din kayo ng ulo eh. <laughs> Pati nanonood, naiinit ng ulo. <laughs> Okay, salamat.